Ano daw pong masasabi natin kung if ever po tatakbo rin po itong si Isko?
Well, I wish him well. Good luck po sa kanya kung uh, itutuloy niya po ang pagtakbo niya bilang alkalde.
Mayor, sinabi niyo before, you felt betrayed. Have you tried reaching out to Mayor Isko?
Yes. We've talked uh, once po, but we never talked again. Uh, and uh,
Kailan pa po yun, Mayor?
When was this, ma'am?
ay, that was, uh, I think August pa ho. August, that was the last time po na nakapag-usap kami.
Ano yung pinag-usapan niyo nun, ma'am?
Ay, nagpaalam lang po siya na uh, binabalak po niyang tumakbo.
And your reaction nung sinabi niya po sa inyo?
Ay, wala naman po akong reaction. Uh, Siyempre po, iniisip ko muna ano ho mga kadahilanan kung bakit po siya babalik. Uh, dahil uh, bago ho siya umalis ng Maynila ay napakaklaro po sa amin ni Vice Yul at sa buong Partido Asenso Manileño, maging sa mga uh, kababayan namin sa Maynila na hindi na po siya uh, tatakbo pang muli. So yun po, napakaklaro po sa amin at lagi po niya yung binabanggit. Kaya nung siya po ay nagsabi na balak siyang tumakbo ulit, siyempre po napag-isip kami, ano ho ba ang tunay na dahilan bakit siya babalik?